May nadampot akong palayok. Tingnan natin kung makakapagpakulo tayo ng tubig rito. Nilagyan ko lang ng konting langis. So, tingnan natin kung kaya niya pakuluin yung ganong karaming langis. Hihinaan ko yung blower. Masyadong sa, tawag dito, masyadong masaya sa apoy. Yan, tama-tama lang yan. Sakop na yung puwitan ng palayok na napulot ko sa labas. Tingnan natin kung gaano katagal yung nilagay ko na yun, yung ganong karami na langis. Ito yung level niya, ah. Ayan. Halos kalahati. Hindi ko na lalagyan yan. Titingnan natin kung gaano katagal.
Mild lang yung binigay kong apoy sa kanya. Titignan ko lang kung gaano katagal yung nilagay kong langis sa ganong level. Tas ganyang klaseng apoy. Ang setting niya nasa number, ano lang yan. Nasa number, halos number 2 lang. So number 2 lang ang kanyang setting. Medyo umuusok-usok na. Hindi ko na tatanggalin yung ano niyan, yung hayaan lang natin siya dyan. Napulot ko lang yung palayok na yan doon sa labas. Gagawin ko, iinitin ko muna, pakukuluan ko ng sa hugasan ko maigi. Kasi nasa ano yan, nasa may damuhan, sa may talayban. Medyo umuusok-usok na. Tamang-tama lang yung ganyang pressure ng apoy pagka magluluto ng ganyan lang kaliit na lutuan. First time kong makagamit ng palayok. Nagsisimula na siyang kumulo. Pero yung palayok na yan, kaya kong pawalain yan sa apoy. Testingin natin isang beses lang.
Yan ang mangyayari dyan pagka nilakasan natin ang power ng ating yung bago kong burner na ginawa ngayon. Sobrang lakas, nawawala na yung palayok. So hihinaan ulit natin. Binalik ko lang sa number 3. Grabe ang kulo na ito. Umaalimbukay talaga. Yan ay pyramid nozzle ang nilagay ko dyan. Ang tawagin ko ay pyramid nozzle. Sari-saring nozzle pa yung mga ginawa ko. Ito yung sari-saring nozzle. Ito ang pinakamalakas sa lahat. Itong Kapros na ito, ang pinakamalakas sa aking nozzle na ginawa. Grabe yung bulwak ko. Napulot ko lang yung palayok na to. Tinignan ko lang kung may butas. So, konti na lang yung laman ng ating chamber. Yan na lang. Yan na lang ang level. Malapit na rin maubos yan.
Puro putik pa tong ano na to, tong palayok na to. Hindi ko na hinugasan kasi pagka nilagay ko dyan, mababasa, lalagablab. Kaya puro putik pa yung nasa gilid niyan. Nadampot lang kasi ito sa basurahan. So yung nasa ibaba na yan, yan ang mga nozzles na mga ginawa ko. Napakahina lang na, napakaliit lang ng aking blower. Basag-basag na nga eh, oh. Lagyan ko lang ng epoxy. Kanina pa ako hindi nagpi-feed dyan. Inaantay ko lang na maubos yung laman na ito. Pag naubos ang laman na ito, wala na ring laman sa ating chamber. Mauubos na rin yung laman ng ating chamber kasi halos magka-level yung dalawang yan. Yun na rin ang pinaka-overflow ko, yung imbudo na yon. Pagka tumagas na yung langis doon, ibig sabihin, magkasing level na sila. At mas mataas ang aking daanan ng hangin sa loob. Kaya hindi mag-overflow papunta sa ating pinaka-blower o daanan ng hangin yung langis. Kasi babagsak na pa sa ating imbudo o pasukan ng ating langis yung ating ilalagay naman na used oil. Pagka nag-level niya sa loob, kusang babagsak na. Ibig sabihin, hanggang doon lang ang kanyang limit. Abangan nyo pa yung mga update sa mga gagawin kong mga nozzle. So, maraming maraming salamat sa pagsama. Until then.